Profesional na painter, pintor, na bumago sa paningin, paningin ko sa mga paintings. Sa kanya ko natutunan na pagmasdan ang isang painting mula sa punto de vista o perspective ng pintor sa anumang inilalarawan niya. Namamangha ako lalo na pag naipapakita ng pintor yung malayo at malapit, kahit flat naman yung painting, ang mababaw at malalim, ang malabo at malinaw, ang madilim at maliwanag, ang mga linya na parang naglalaho sa dulo, at mga anino ng mga bagay na nasisikatan ng liwanag na hindi mo nakikita kung saan nanggagaling. Minsan, mayroon pang mga elemento na para bang nakalutang at halos lumalabas na sa painting. Alam niyo ho, perspective ang tawag doon. Parang ganito ang gustong ituro ni Jesus sa mga alagad niya sa ating ebanghelyo. Ang mapagmasdan ng mabuti ang nakikita natin mula sa iba't ibang pananaw o punto de vista. Marami tuloy siyang nakikita na parang hindi naman nakikita ng iba. Kasi, alam niyo ho, minsan hindi natin namamalayan na parang nadadaya tayo ng ating paningin dahil sa ating mga kuro-kuro o haka-haka. Minsan nauunahan tayo ng mga maling akala. Pwede tayong malinlang ng mapagkunwari at tuloy magmintis tayo, hindi natin mapansin ang mga tunay na halimbawa at larawan ng kagandahang loob dito sa mundo. Sa mga ebanghelyo, madalas nating marinig sa mga pagbasa na pinagmamasdan ng mga tao ang kilos at galaw ni Jesus. Pero hindi nila alam na siya rin pala. Pinagmamasdan niya ng masusi ang mga kilos at galaw ng mga tao sa kapaligiran niya. At ang nakikita niya ay minsan hindi gaanong napapansin ng iba.
Halimbawa, yung mga kinabibiliban nilang mga banal na tao sa lipunan ng mga Hudyo, ah, nakikitaan niya ng pagkukunwari ang mga eskriba. Hindi basta namamangha sa pakitang tao, lalo na sa mga obvious na nagpapaimportante sa pamamagitan lang ng panlabas na kaanyuan. Nakikita niya ang kababawan at kawalan ng kahulugan ng iba sa mga ritual. Ramdam niya ang pagkakaiba ng totoong kabanalan at pagbabanal-banalan. Naaaninag niya ang kahubaran ng mga nakabihis ng sangkaterbang borloloy, mga asong gubat na nakabalabal na pastol, mga kunwari sisiga-siga pero wala namang ibubuga, mga nagpaparamdam ng kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagpapakitang gilas. Pero kumbaga sa bola, wala naman palang laman sa loob, kundi hangin o usok lamang. Siguro, kaya ang tawag sa mga taong mayabang, bolero, mambobola. Parang malaki, pero walang laman sa loob. Umupo daw si Jesus doon sa malapit sa pinaghuhulugan ng mga alay na donasyon sa may templo. At tinuruan niyang tumingin ng mabuti ang mga alagad niya para makita yung alay na totoong mahalaga at ang hindi. Na ang inaakalang minsan mukhang malaking donasyon ng ibang mayayaman ay barya lang. Barya lang nila kung ikukumpara sa laki ng kanilang kinikita. At minsan yung mukha namang maliit na alay ng mga dukha, ang tunay na dakila dahil mula ito sa pangangailangan nila. Alam niyo po, sa isang parokyang pinanggalingan ko, natatandaan ko, noong nagkaroon kami ng konting problema tungkol sa kolekta. Minsan ho, eh nasisikwat nung iba na nandoon sa tagabilang ng kolekta.
Ang ginawa ko, naglagay ako dun sa kwartong pinagbibilangan nila ng The Face of Jesus Christ na parang C C T V. Pero naglagay ako ng panalangin doon para ipaalala sa kanila na kapag nagbibilang sila ng pera na inialay sa kolekta ng mga tao, na ang mas nakararami doon ay hindi perang mayaman, kundi pera ng mga taong nagsusumikap kumayod sa buhay, na ito ay dugo, luha, pawis at pinagpaguran ng mga taong gustong makibahagi sa misyon at gawain ng kanilang parokya, na ito'y dapat nilang ituring na sagradong pera. Ito yung gustong ipakita ng Panginoon. Nakitaan niya ng tunay na waldas ng pagbibigay, hindi yung sako-sako na hinihuhulog ng mga may kaya, kundi ang maliit na barya. Maliit na barya na galing sa isang babaeng balo. Wala naman pala ito sa laki ng ibinibigay, kundi sa kagandahang loob ng nagbibigay. Na sa dakong huli, ang sakripisyong handog na totoong mahalaga sa paningin ng Diyos ay walang iba kundi ang pag-aalay ng sarili, ang pagsasabuhay ng isang layuning higit pa sa sarili. Yun ho ang pinaliliwanag sa atin ng ating second reading ngayon tungkol sa kahulugan ng pagkapari. Hindi na raw ito katulad ng pagkapari ng mga sinaunang tagapag-alay sa templo. Dahil dun sa unang pagkapari, hiwalay ang pari sa biktima. Hiwalay ang naghahandog doon sa inihahandog. Hiwalay yung nag-aalay doon sa alay. Hindi naman nasasaktan yung nag-aalay. Yung kinakatay, yun ang nasasaktan, yung handog. Pero sinasabi niya sa bagong tipan, ang pari ay siya ring biktima. Ang handog ay siya ring inihahandog. Siya na ang pari, siya din ang korderong Kinakatay, na nag-aalay ng walang iba kundi sariling buhay, sariling katawan at dugo, hindi dugo ng hayop, sariling buhay ang handog. Ito ang handog na karapat-dapat. At tayong lahat na nabinyagan ay nakikiisa sa pagkaparing ito kapag natutunan din natin na mag-alay ng tamang handog na tunay na nakalulugod sa paningin ng Diyos. Alam niyo ho, dalawang panalangin ni San Ignacio de Loyola ang akmang-akma sa mensaheng ito. Ang una yung panalangin niya na pinamagatan niyang Suscipe o paghahandog ng sarili. Ano daw ang handog niyang sakripisyo? Sabi niya sa panalangin niya, kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, ang isip at gunita ko, lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko. At ang pangalawang panalangin ay yung kanyang prayer for generosity, ang panalangin para sa pagbubukas palad o pagiging magandang loob. Sabi niya, Panginoon, turuan mo po ako maging bukas palad. Nawa ito yung ating maging panalangin sa maghapong ito. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng nayon ayon sa nararapat, na lumaban na hindi natatakot na masugatan, na maghandog na walang hinihintay na kapalit, na magpunyagi na kahit walang pahinga, na maglingkod na walang hinihintay na gantimpala, kundi yun lang malaman na ang kalooban mo ang siya lamang aking sinusundan. Amen.